Diyos marahay na aga, and for today nga po mga mare, bali magluluto nga po ako ng ginataan na naman. At dahil wala nga po kaming niyog, kaya naman nag-decide na nga kami ni Puso na pumunta doon sa bahay ng kanyang pinsan. At nung kami mapadaan nga dito sa Lansunisan, ayan, meron nga kaming namataan na kamuntikan na nga
Batuhin ni Puso at gusto pa yata nitong mabarangay. At anyway nga mga mare, nandito na nga po kami sa bahay ng kanyang pinsan at nakahingi na nga po kami ng tatlong niyog. At dahil nga hindi pa po balat, ako na din yung nagdala ng isa at hindi ko rin kayang balatan kaya si Puso na nga yung aking pinagbalat.
Ay may gus yarn. At anyway mga mare, eto po pala yung aking gugulayan. Magugulay lang naman ako ng ginataang laing. At bali hiningi ko rin po pala yan doon sa aking kasamahan.
At
Ganito nga lang po pala ang gagawin nyo sa dahon ng laing. Medyo ipipino nyo na lang yan ng ganyan. At sa case ko nga medyo malalaki pa siya. At mga mare, pag nga po pala kayo nagluluto ng ganito, make sure na i-double check nyo yung dahon. At sa case ko nga may nakuha pa nga akong antataro o uod sa laing. Ayan, bali ang ilalahok ko nga po pala ngayon ay kalahating kilo ng karne ng baboy.
At sa pagluluto nga po pala ng ginataang laing, kokonti lang naman po yung mga ingredients. Ayan, bali lalagyan ko din po pala to ng sili para sipang-sipa. At yun lang naman po for today's video. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabaloso. Ay, ganito yung laing ko.